Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Lalo na po sa ating mga OFW dyan. Ah, uh, Mag-iingat po kayo palagi. Ah, uh, ngayon po pala, eh, gagawin ko ang uh, aking motor. Ah, uh, lilinisan ko po yung carburetor niya. at uh, tapos po, ah, uh, papaltan ko din po yung lining. Tsaka, baka i-magic lower ko po ulit siya. So, mga kamekanik, ah, uh, samahan niyo ako sa paggagawa natin. So, yun lang. Ah, so mga kamikanika, ito na po pala yung motor ko. Ah, bale, dito na lang po ako magagawa sa bahay kasi po ah, may gawa din po siya. So, tatanggalin ko muna po itong, itong side cover niya po. na baklas ko na po tong carburetor niya dito sa ating uh, motor. Uh, Bali lilinisin ko naman po ito. So tatanggalin natin itong mga itong Phillips screw na to. Para mapamalinis natin po yung mga jettings niya. Uh, so mga kamekanika, igaganito ko na lang po yung camera po para makita nyo po uh, kung paano ko po nililinis tong carburetor. So, bali mga kamikanika, alisin muna po natin itong dalawang Philip. Yan to, bali ito po uh, Ito po yung floater nya Tapos ito po yung jettings nya So, ang lilinisin din po natin ito At tatanggalin po natin itong jettings nya okay. Ah, kaya po pala, nilinis ko na rin siya kasi po ah, kinakapos na rin po. I mean po ah, na-stuck din po kasi to. Ah, hindi ko po siya nagamit kasi po ah, halos naging na busy po kami noon. At wala rin po baso, kaya po hindi ko siya minsan nagagamit. Minsan po kasi ay ah, pinang-school e service ko po ito. Ah, ingat lang din po pala sa pagtatanggal nitong jetting sa Ah, baka kasi po dumapres. Ba, baka po dumapres. Ah, delikado po. Ba, sa, baka sa palad niyo po dumaretro Kasi po, ah, naranasan ko po, po yun. Ah, ganun po yung nangyari. So, ah, na po muna natin to. So wala tayong hangin e eh. Wala tayong compressor po Kasi nandito tayo sa bahay Bale, ang gagamitin ko po pala Ang sa jetting sa eh, Try niyo po maghanap ng mga Wire na ganito Hindi po kasi siya masyadong kita E eh, basta yung manipis na wire lang po Nakakasya dito sa butas ng ating jettings Para po, kahit wala kayong hangin eh magagamit niyo pa rin po I mean, ma magagawa niyo pa rin po ah, Malilinis niyo pa rin po pero mas mabisa din po kasi yung ganyan kasi po alinis ah, na linis po talaga yung loob niya. Ah, babrushin ko lang naman po ito. Alinisan ah, din natin yung labas kasi po ah, para malinis na rin po. Ah. Wala rin naman po masyadong dumitong ano. Wala po siyang yung parang namumuupo na kulay puti. Hindi naman po kasi sobrang na-stuck ito. At kaya rin po na-stuck kasi po hindi ko po siya nagasaan. Ganun po. Kaya halos ilang linggo din po hindi ko siya nagamit. mechanic yung ibang itim. So, uh, baka nag-stain na siya. Kaya hindi po matanggal. naman po ah, ito naman po ang ating lilinisin. At ito po pala, itong side na to ah, medyo mad madali lang din naman po siya linisin. Kasi po ah, wala siya ganun pasikot-sikot. Ah, bale, ito na po yung pinaka-jet. Ah, susuksukan po natin siya ng itong wire na to. So, itry it ko po kung may kita nyo sa camera. Ayan po. Itong isa po, wala na siyang butas. Dapat po kasi may konting butas. Wait lang. Bale, parang wala na, wala na, wala na, wala na po na talagang butas. So, ayan po. Uh, so, mga kamay-kamay kayo po ah. Kung nakikita niyo po, nagkaroon na siya ng butas. Ayan po ah. Katulad uh, po kanina, wala po. Bale, ayan po, nagkaroon na siya. Kasi po, a, uh, nalinis na po natin. Bale, itong isa naman po. Ito din po, tulad po nito. Ah, uh, wala rin po siyang butas. Pero baka naanuhan din po siya ng gas. Ito po, uh, maliit lang po yung butas niya. Napupunuan din po kasi ito ng dumi. Kaya po, minsan, nababarahan din po. Lalo na po, pag yung gas eh, madumi, ganito, ganito po kadalasan ang nangyayari. Ang ah, nag i po dito. Ayun. <laughs> so ayan na ah, mga kamikanika eto ba ayan. kabutas na rin po siya ayan, ayan po focus po natin ayaw po kasi mag focus ayan, ayan po ah, nagkaroon na po siya ng butas So, uh, ah, pagtapos naman na po natin malinis to, eh, pwede naman na po natin siyang ibalik. Ah, kasi since po, natap, nalinis na rin po natin. Kasi po, ito po talaga yung mahalagang malinis sa carburetor po. Kasi po, ito talaga yung mismong nililinis. Kaya po, binabaklas natin ang carburetor. Ah, uh, so mga mekanika nagawa naman na po natin siya. kabit uh, balik kakabit ko naman na po ulit siya dito. So, uh, pa-bakit ako naman po sa inyo? Ah, uh, kung paano ko po siya ikakabit? Monica, nakabit na po natin ang ating carburetor po. So, papaanda rin naman na po natin siya. ah uh, so, mga ka-mechanics, since natapos na po natin siyang gawin, uh, papaanda rin naman na po natin siya. so yun mga kamekanika, naayos naman po natin siya. Uh, all goods naman na po. Uh, umayos po yung pagandara niya. nakaraan po kasi uh, humahagok po siya. Uh, bale, hindi ko po, po siya agad nagawa nun kasi po. Uh, may, nag, na may exam po kami nun. na uh, bale, nabisi uh, po ako nun sa school. Uh, so yun lang, mga mekanika Maraming maraming salamat po sa panonood. da maraming maraming salamat sa inyo. Uh, dahil nakakamit tayo ng 40k subscriber. Ayun uh, lang po mga kamekanika. Paalam po.